Yan guys, katatapos lang tong sasakyan ng customer ko. Yan, at may mga nakapila na naman bago. Hilux, Patrol, tapos Avanza. Meron pa doon sa labas. At lumakas na nga guys ang ulan. Yan. Sinagad niya na ang kanyang lakas. So ayun guys, yan, good morning. Magang umaga pa lang, Sunday ngayon. Kakukuha ko lang nitong unit ng customer ko. Tignan nyo mamaya, may nakapila na doon, umagang umaga pa lang. Yung mga customer na agad. Kasi Sunday ngayon eh. Kasi bukas pasukan, kaya kailangan nila magpalinis ngayon. Yan, malapit na tayo. Kahatid ko lang sa customer ko guys. Nagpapahatid. Yan. Oh, papawashing din to mga to. May mga customer na agad doon. Yo, meron doon sa gilid. Tapos itong kuha ko pa lang na isang unit. Kaliwa muna tayo, yun, nakapark yan. Hindi mo na kasi naayos ang park nito. Nakapila na agad guys. Tara, baba muna tayo, lipat pala yung sasakyan doon. Ayun guys, naipark ko na tong sasakyan na susuluhin ko mamaya. Bale, susuluhin ko tong sasakyan na to. Ako lang kasi magka-carwash dito eh. Tapos yan si John. Shout out sa'yo, John. Sa maagang kasama ko dito guys. Yan. Yung mga nakaano natin to. Ay, kay boss pala yan. Ito yung di na nakarwas kahapon. Yan. Pero mamaya, kain muna ako. Nagugutom na ako eh. Bago ako magkarwas. Yan. Meron pa doon sa labas. Wala pa yung mga bate, yung kasama namin. Naghihintay pa kami. Yan. Dito. Kain muna tayo guys. Yan guys, katatapos lang tong sasakyan ng customer ko. Yan, at may mga nakapila na naman bago. Hilux, Patrol, tapos Avanza. Meron pa doon sa labas. Yan, Strada, tapos Vios. Yan. Bale ito guys, hatid ko to. Kasama ko si John. John Dagol. <laughs> Yan. Medyo matumal ngayon kasi nagsimba pa yung iba eh. Yun guys, yung sa labas.
<laughs> Ay, ba't ka umiiwas? Ba't ka umiiwas? Yeah, down!
Tama na, guys.
Nahiya siya, guys. So, tapos na itong isang unit, guys. Ihatid ko na. Yun yung motor ko, guys, na ano, may cover. Kukunin nung kasama ko. Ay, ihatid namin to. Yung mga kapila, guys. Yan. Orange doon, tapos yung Hilux doon sa likod. Yan, pupunta na kaming hatid to. Kung kahapon is maraming kinarwas, baga ngayon nabawasan mga ano siguro 80% ganun. Kasi kahapon eh, umaga pa lang eh, 15 piraso na yun eh. Nakapila eh. Ngayon eh, medyo ano lang, mga 10 siguro. Or maya-maya pa dahil mga nagsimba. Nagsimba yung iba, customer. Kaya hintayin pa namin mamaya. Mamaya mga pananghali siguro, after lunch na nun. Saka pa sila darating. Ito, may checkpoint yata. May nakaharang dyan na ano. Sakyan. Ay. Papasok lang. Ano, yung puti doon na ano, Fortuner. Wala, walang ano. Walang checkpoint, guys. Bale, papasundo pala ako, guys. Sumusunod yung kasama ko doon sa likod. Ayun, nandun siya. Nakamotor. So yun guys, katatapos lang namin nagkarwas dahil yan, munti na yung customer dahil sa ulan kanina. Yan. Katatapos lang yung ulan niya kaya tumumal na. Yan, bale yung dalawa na yan. Tapos na siya, guys. Yan, upo na naman. Wala na tayong gagawin. Maghihintay ulit ng customer. Dahil sa bagyo na naman to kaya umulan kanina. Signal number 2 na naman sa Isabela eh. Kaya yan, medyo tumumal. Kahapon eh, madami talaga. Punong-puno kahapon. Hanggang ngayon. Hanggang ngayon, wala na. Wala. Yan, wait, mag-wait lang kami guys ng ano, customer. So yun guys, may bago ulit na kararating lang. Yan, at dahil tumigil na yung ulan kaya may dumating ulit na puting, ay puting, pulang sedan. Yan. Pinaparurot pa ng kasama ko. Tapos na naman yung isang unit, guys. Makulimlim na naman yung panahon, mukhang uulan. Ano siya?
Hi, John! John Dagol! <laughs> Yan guys, makulimlim na naman. <clears throat> Magtambay ulit tayo dito sa kubo habang naghihintay ng customer. So yan guys, umulan na siya. Yan na. Nagsimula nang umulan. Wala nang customer nito kapag ganito, umuulan. Ayan. Wala nang customer pag umuulan. Ayan. Yan guys, hindi carwash yung pulang ano dyan, ah. Estrada. Service dito sa karwasan niya. Sa garage. Yan siya. Wala na. Patay na ang carwash pag ganito, umuulan. Alas 3 pa lang naman. Tapos umulan na agad. Pinagbigyan lang kami kahapon. Ngayon, wala na. Wala na, guys. Baka bukas na naman po ulit. Pero depende pa rin pag ano. Kasi dahil sa bagyo eh. Kung wala sanang bagyo, hindi ganito yung panahon niya. Diretso pa rin yung carwash namin. Yan, at lumakas pa siya, guys. <clears throat> Ayan na. Kahapon lang kami pinagbigyan, guys, pero ngayon wala na. Tapos na. At lumakas na nga, guys, ang ulan. Yan. Sinagad niya na ang kanyang lakas. Wala na talagang carwash dito pag ganito yung panahon. Yan. See you tomorrow, guys, and don't forget to subscribe, like, and share. Yan lang muna yung content natin ngayon, guys, for today's video. Yan. See you to next vlog. Bye-bye.